Walang tigil ang ulan, guys. Kaya naman, kahapon at hanggang ngayon magdamag, eh walang katigil-tigil, walang kasawa-sawa ang ulan. Nakakagutom kapag ganitong tag-ulan. Actually, naglakad-lakad ako para malibang kasi hindi ako natuloy sa vlog ko sa Magallanes at saka sa pag-attend ng kasal. Kaya naman, dito tayo, magbabantay sa Talolong Ilog. Ayan po, medyo mataas na po yung tubig sa, sa ilog ng Talolong. So, be careful po guys, sa lahat po, kung nasan na kayo lugar, kung binabaha po dyan, observe nyo po yung tubig, baka po biglang lumaki, eh, mas maganda po yung ma- lagi kayong alert. Babantayan nyo para nang sa ganun kung bumaha man, eh, nakahanda na kayo. So guys, medyo nagutom ako. And magte-take out ako, bibili lang ako ng one, ng one piece chicken. <laughs> Nagutom ako eh. Bakit? <laughs> Naglakad-lakad ako. Eh, nakakahiya naman. So, nilagay ko muna yung payong ko doon, tapos pasok ako dito, binili ko, binigay ko kay ate yung aking pera na one hundred pesos para bumili ng one piece chicken na walang drinks. Ang lamig eh. Gusto ko ng kape. Ah. Kaya naman, ayan, lumabas na ako para kunin ang mahiwaga kong umbrella na hindi ko alam kung kanino to. Char, na-stuck lang to doon sa may pintuan namin. So, nakita ko lang. So, ayun, pauwi na tayo. Binalikan ko tong kabilang, il-, kabilang, kabilang tulay, kabilang side na ayan. Medyo mataas-taas na po siya ng bahagya. So, ayan, sana tumigil ng ulan para na sa ganun na hindi tayo bahain. Ang advantage kapag wala pong harang o mga basura sa ilog, eh, hindi po tayo babahain. Kaya, ngayon, natuto na tayo. Kailangan walang basura. Ano? So, ayun, tuloy-tuloy tayo. <laughs> Wala akong ibang sasabihin. Kasi kapag naulan, ayan, inunahan na ako ni kuya na nagbebenta ng turon. Kapag naulan, madulas ang daan. So, yung mga nakawasinggil na motor dyan, yung mga, ah, tawag dito, yung mga, basta, mga nagda-drive, be careful, konting ingat at madulas. Eh, or else, kung wala naman tayong lakad, eh, manatili na lang sa loob ng bahay para hindi tayo maulanan at hindi magkasakit. O, di ba? So, ayun. May dalawang ma- namamasyal. May nakita ako dito na, ah, patak ng ulan galing sa bubong. Naghinaw muna ako ng paa na sobrang laki. <laughs> So, ayun lang guys. Maraming salamat sa inyo. Wala akong magawa kaya naman. Eh, yung pagpunta ko sa ilog talaga ang purpose ko para makita natin at pakita ko sa inyo. Ano? Ayun lang. Maraming po salamat. Bye-bye.